Saan daw?
Tinignan na ng ano eh.
Ha?
Yung mga namamangka, tinignan ng tutukan eh.
Tao daw?
Eh, tao nga, yun oh.
Hindi pwede kunin kagad yan basta-basta.
Ay, tao nga daw. May pulis eh. Ay, oh!
Yun oh, yun oh, kadapa oh.
May nakadapa tao yan? Kaya pala mabaho na.
Kaya may amoy nga eh.
Yan pala ninay nakadapa.
Guys, dito tayo, Pasig River.
Ay, oh, ayan tao, yung brown na yun. Oh, yan. Tao daw yan.
You know? Paano man nila sabing tao?
Ah. Guys. Yan ba yun yung naka-brown?
Oo.
Yun na.
Ano, nakadapa na yun?
Nakataob yata yun.
Ayun, lobo, lobo na tao nga.
Ano yan, tao ba yun?
Hinahanap daw nila. Ay, nandyan yung kamag-anak. Umiiyak. Ilang araw na daw na wala.
Matagal na yan dun eh.
May panoorin ba natin? Ah, panoorin mo natin. Ayun oh.
Bagal naman yung titingin eh. Lalong dumaan. Lupa pala yun. Lupa doon.
Ay, ito yung mga magkamag-anak nila eh. Yeah.
Doon yung naiyak yun.
Ayun, nakadapa.
Saan, sir, saan? Saan? Saan yung ulo?
Ayun, yun, brown na yun, oh.
Ayun oh, yung kulay, ano yung shirt, parang kulay lumot.
Brown.
Kaya diretsuhin mo lang yan oh, may ano na yan oh.
Kulay brown.
Ano na eh, lobo na. Ayun.
Dapat doon dumaan. Para makita nila. Ayun, ayun, kulay brown na yun. May kulay May tao kaya yan?
Nandiyan na nga kamag-anak eh.
Kamag-anak mo yan?
Oh, nandiyan daw kamag-anak eh.
Ayun, kulay brown na yun, na, na kulay lumot. Nakatapa. Na pagdaro, pagdaro ko, ako ito eh. Ano kayo ng umaga?
Uwi na tayo.
Umaga.
Ah, tatlong araw na raw yan eh.
Ano umaga? Ito kaya dyan eh.